Ayan, hello, hello mga kakuracha. Ayan, dahil yung may nag-post tayo kanina ng yung babae na nanghihingi ng pagkain dahil hindi wala ngang may gustong tumanggap sa kanya kahit na gusto niyang magtrabaho dahil sa sitwasyon niya, mga kakuracha. Ay, meron pong may tao na bukas palad na gustong tumulong sa kanya, kaya nagpabili siya sa akin ng 5 kilong bigas at ihahatid natin doon sa kanya. Maraming maraming salamat kananay, Kananay Vlog, maraming salamat kasi ikaw yung unang nagbigay sa kanya ng blessings. At tara na mga kakuracha, ihatid na natin yung bigas kay nanay. Eto na! <laughs> Eto na yung 5 kilos na bigas ka Nanay Vlog. Punta na tayo sa bahay. Tara, maghatid ng bigas. Hatid na tayo. Ayan, nandito na tayo sa bahay nila.